Hello, hello mga kapato! Uy! Nagluto ako gali sopas para sa aton nga mga bayani! Tingnan nyo at pagmasdan ang sakripisyo ng ating mga magulang. Hirap at pagod ang kanilang ginagawa para sa ating mga pangangailangan. Kahit anong bigat ang kanilang pinapasan ay kakayanin. Masaya man o malungkot, patuloy pa rin ang buhay. Para sa ating mga magsasaka, nanay, tatay, asawa, maraming maraming salamat sa inyong pagsikap dahil kami ay nabibigyan nyo ng magandang bukas. Magdadala tayo ng pagkain at inumin kahit papano mapapawi ang uhaw at gutom na kanilang nararamdaman. Sobrang layo man ang ating pupuntahan, okay lang basta para sa ating magsasaka. O diba, dalawang sako ang kanilang binubuhat. Kaya mo ba yan? Ang sarap nilang tignan, sama-sama at tulong-tulong para matapos ang kanilang ginagawa. Sa mga anak dyan, maging proud kayo sa inyong ama at ina dahil sa kanila nakapagtapos kayo ng pag-aaral. Yung ibang mag-aaral na magsasaka ang kanilang mga magulang, mag-aral kayo ng mabuti dahil yan lang ang magpapasaya sa kanila. Minsan kasi hindi pa tayo marunong makontento kung anong meron tayo. Hindi natin alam na nahihirapan at pagod na rin ang ating mga magulang. Magpasalamat tayo dahil masigla at kaya pa nila. Paano kung matanda na sila at hindi na nila kaya? May magagawa ka pa ba? Maraming maraming salamat po, Panginoon, sa biyayang binigay mo sa amin. Para sa lahat ng magsasaka, maraming maraming salamat. Dahil kahit anong hirap ay kakayanin. Magpasalamat po tayo sa ating mga magulang na walang sawang nagmamahal at sumisikap para sa atin. Para sa asawa ko, Papa Ong-Ong, Dandan, Tatay, maraming maraming salamat sa inyong pagsakripisyo. Halina kayo at samahan niyo ako kumain ng sopas. Thank you for watching mga kapato. Bye-bye!